Hello guys! Subukan natin guys yung pantaboy ng langaw. Magamit tayo ng suka. Tapos yung bote na walang laman, may asukal, tsaka asin. I-try natin guys kung papasok ba yung langaw dito. Tapos may maligamgam pala na tubig. Dito natin ilagay yung suka. Wala na. Ay, sayang. Paano to? Na-open na tuloy siya, guys. Kaya okay lang. Walang kutsara. Maglagay tayo ng
May suka.
Maglagay tayo guys ng asin. Isang ano lang. Yan, asin. Asin. I-try lang to guys kung totoo ba talaga na papasok yung langaw dito. Ito yung asukal. Sunod, suka. Lagyan natin ng suka, guys. Mga dalawang kutsara siguro. Pampabango siguro to guys. Ayan, dalawang kutsara lang guys. Try lang to guys kung maakit ba yung langaw dito. Lagyan natin ng maligamgam. Hindi na to mainit guys. Ano na to? Maligamgam. Sabi kasi maligamgam daw eh. Tunawin natin to guys. Try natin. Kasi daming langaw. Siguro sa tag-ulan. Ano kaya ang lasa nito? Tikman nga din. Medyo maalat, maasim. Halo na. Tapos, nakita ko guys, takpan daw nito. Para yung langaw, kahit ilagay daw to sa mga suok-suok. Ayan, try na natin kung makahuli ba tayo nito, kung i-open lang ba. Yan. Yan na guys.
Yan ang laman niya, guys. Ilagay natin to sa ano, dito. Kung ano ba talaga yung langaw nito, guys. Baka masipa lang to. Yan. Ang hirap man. Open na lang natin. Kung may langaw bang makapasok. Yan na, guys. Patayin ko muna.